Nakalagay doon, pupunta ako dyan bukas. Ako ay taga Bicol. Taga Bicol po si Kuya. Ano po, taga Bicol. Siya ay nagpunta dito. Kahapon pa yata siya nasa Maynila, nag-commute siya papunta dito para po dito sa ating extern foot drop. So nakakatuwa po na lumalawak na ng lumalawak. Ano po ang aasahan natin ngayong araw na ito? Ang aasahan po natin, screen po kayo. Kayo po bagay nakapag-almusal na? Ayos, nakapag-almusal na. Screen po kayo kapag kayo ay nag-qualify. Magkakaroon po tayo ng araw ng awardee kung saan ipagkakaloob sa inyo ang Akay ni Sol Extern Foot Drop. Ano po? Ito po ay kaisa-isa sa buong mundo at exclusive sa Akay ni Sol Party List sa Pilipinas. Kaya lang po, pag nag-qualify, huwag po natin itatago, gagamitin natin ito para makalakad ulit tayo ng maayos. Kapag hindi po kayo nag-qualify, huwag po kayo malulungkot ha. Ang ibig pong sabihin nun, hindi yun ang device na para sa inyo. Pipili po kayo ng device na nandito. Wala na pong request, maiuwi niyo po yan ng libre. Huwag po kayong mahihiyang magsabi sa mga staff natin na nandito. Ano po? So hindi na po natin tatagalan. Mag- Mag-isushoot ko lang po si uh, Kuya mula sa Bicol at pagkatapos na start na tayo Ate Mau ng ating uh, screening ngayong umagang ito. Kaya naman po sa lahat, alam nyo kahapon nasa Lucena ako, nagkaroon kami ng docu-showing ng extern. Ang mga naghahanap ng mga pasyente ay yung mga naka-extern na, na naglalakad na ng maayos. Kaya po sa ating mga P W D, kahit ang sinasabi ng iba, si Sol Aragones daw ay governor ng mga P W D. Ako ay tuwang-tuwa. Kahit sa P W D man lang ako'y governor. Masaya ko sa inyo.